Hi guys! Ready na ako kasi papasok na ako sa trabaho. Samahan niyo ako papasok. Maglalakad tayo. Salubungin na naman natin ang init. Pero hindi katulad dati na naglalagay ako dito ng tissue, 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 kahit saan naglalagay ako ng tissue. Ngayon, hindi. Init lang pero walang masyadong pawis. Kaya ra. Ayun yung ibon ko. Hi! Shout out! Bye-bye, Pistachio. Bye-bye, Snow White. Bye-bye. Bantayan niyo yung bahay natin, ha? Dito lang kayo, ha? Bye-bye. Payong at saka yung basahan. Kasi dinadala ko yung basahan, nilalabhan ko. Tapos pag natuyo na, dadalhin ko ulit sa office. Tapos tubig at baon ko. Pasok na tayo. Pasok na tayo. Bismillah. Sarap ng panahon. Dito malamig. Wala pang masyadong init. Ang ganda ng panahon. Maaga pa naman kasi. 9 pa lang. Quarter to 9. Hindi pa masyadong mainit. Maano pa yung langit. Nagtatago pa yung init sa mga puno. Kaya maganda maglakad pag ganitong oras. Traffic. Kaya gusto kong pumasok ng maaga. Wala yung kalapati. Hi! Hi! Ay, uminom siya ng tubig. Ay, naistorbo ko pa. <laughs> Sorry. Kaya pumapasok ako ng ganitong oras, mga 9. Kasi hindi pa masyadong mainit. Mga 10 or 10:30, mainit na yan eh. Sobrang init. Masakit na sa mukha, masakit na sa balat. Dala ko naman yung payong ko. Mamaya ko na buksan yung payong ko. Kasi nakatago pa tayo sa makulimlim. Mamaya, pag mainit ang dadaanan.
Sarap ng panahon. Masarap. Kasi hindi masyadong mainit at hindi talaga mainit. Medyo malamig pa ngayon ang panahon. Tingnan nyo, oh, ang sarap ng panahon. Hindi talaga siya mainit. Ang sarap tingnan. Ang sarap maglakad pag ganito na hindi mainit. Yung dadaanan mo, hindi mainit. Malamig. Diba? Sana araw-araw na lang ganito. Kahit maglakad ako ng araw-araw, okay lang sa akin. Talagang go ako dyan. Basta wag lang yung mainit. Pag mainit na sobra, yung mga nakaraang buwan pa, nanghihina ako sa init. Hindi ko kaya ang ganong init talaga. Tinitiis ko lang talaga kasi walang choice. Alhamdulillah. Ang buwan ng init, ang June, mga ganyan, mainit na yan. Sobrang init na yan. Hindi ka na makakakita ng ganito kalilim. Wala ka ng lilim na makikita, puro na init. Bismillah. Yan, June, mga April, June, yan, sobrang init na yan. Talagang bubuksan mo na lahat ng payong mo. Tapos yung pawis mo, tagaktak na talaga. Hindi katulad di ngayon, oh, mga masarap sa panahon, masarap ang pakiramdam sa hangin. Sa panahon, masarap, basta masarap. Yun yun. Charot lang. Diba? Yan lang guys, na-share ko lang at naikwento ko lang, charot lang. Don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe. Bye! Ay, bye ano, bye. Magsasama pa tayo hanggang mamaya. Hanggang sa pagdating ko mamaya sa trabaho, di ba? Don't forget to like and subscribe. Okay? Thank you for watching.
Bismillah. Mainit na dyan, oh. Hi, yung anino ko. Hindi pa nakabukhad yung payong ko. Nakasukbit pa sa balikat. Kasi may bitbit ako na ganito. Tubig at saka baon. Takbo! Bismillah! Ay! Bismillah. Hala. Ang ganun yan, oh. Sa ubo. Yan yung maganda sa ubo. Anong tawag nito? Hilbas o mayana? Mayana ba to? Maganda to eh. Sa ubo, lagyan ng mainit tubig. Meron pala dito. Tawid tayo. Mainit. Bismillah. Hi! Don't forget to like and subscribe! Kasi malapit ako malubat. <laughs> Hindi ako nag-charge kagabi. Charge ako mamaya pagdating sa trabaho. <sighs> Hiningal ako dun ah. Madali ka lang hingalin pag ano, wala kang exercise. High blood ang labas natin nito. Walang exercise, malakas pa kumain. Delikado. Diet-diet din minsan, Agnes. Charot. Mainit. Tamad na naman ako magbukad ng payong. Saglit lang naman. Itong area lang na to. Bismillah. Mamaya, building na dyan. Takpan na yung init. Hindi na to vitamin C. Vitamin C. Walang uso vitamin C dito. Bismillah. Malapit na ako.
Yan, wala pa akong pawis. Dati, pagpapasok ako, naglalagay ako ng mga tissue sa mga katawan ko eh. Naliligo ako ng tissue. Ngayon, hindi. Kaya pa ng init. Don't forget to like and subscribe. Ganito talagang ginagawa ko araw-araw, gabi-gabi. Papasok, uwi, pasok, uwi. Ganyan lang. Ganito ang ginagawa ko. Wala naman akong ibang ginagawa. Maliban na lang pag niyayaya ka ng mga kaibigan mo, kakilala mo, may iba kayong pupuntahan para maiba naman ang video, charot lang. Maaga ka na naman pumasok. Talagang ganyan kasi ayaw mong mainitan. Charot lang. <laughs> Wala lang, i-share ko lang. Dito na tayo. Chong! Pasok! Ano yan? Baon, tubig, at saka basahan. Okay, may pawis na akong konti. Charot lang. So yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. At palaging uminom ng tubig. Kaya ako nagbabaon ng maraming tubig. Bismillah.
Thank you.
Thank you! Yan lang guys, andito na ako. Don't forget to like and subscribe. Ingat po tayo palagi. Bye-bye. Thank you for watching.